Ngayong araw nga pala birthday ng kapatid ko na si Eljay, kaya magluluto nga pala ako ng chicken caldereta. Sinasabi ko sa inyo, sa sarsa pa lang talaga mapapa-extra rice ka na, kaya tara, samahan nyo kami magluto. Nagpasama nga pala ako kanina sa kapatid ko na si Eljay na pumunta nga pala ng palengke at bumili nga pala ako ng dalawang kilong manok. Birthday nga pala ngayon ni Eljay, wala naman talaga magaganap na handaan, kaya sabi ko magluluto na nga lang pala kami ng ulam para ito na nga lang yung panghanda namin. Eh last year na pagluto ko naman yan, pero sabi ko ngayong araw na to, ito na nga muna yung pagsasaluhan namin. Binalawan ko nga pala ng dalawang beses itong manok, tapos nga kung magtatanong kayo kung saan kami nagluluto, ito nga pala yung bahay ng tito namin. Ito nga pala sa chicken caldereta, gagamit nga pala tayo ng carrots dito. Bali, bumili nga pala ako ng tatlong pirasong carrots at saka tatlong pirasong patatas. Eh kanina tinatansya ko nga pala yan habang nasa palengke. Sabi ko siguro kasya na nga ito sa dalawang kilong manok. Buti na nga lang hindi rin ganong mainit at napaka-relaxing nga rin palang tumambay dito at saka magluto. Medyo kinakabahan nga ako dito, baka kasi masugat na naman ako. Ilang beses na nga rin pala ako nasugatan ng kutsilyo. After ko nga mabalatan itong patatas at saka carrots, siniwa-hiwa ko na nga ito na hindi ko alam kung anong size ng mga hiwa ko. Sinasabi ko pa nga dito sa kapatid ko ay napakaswerte na nga pala nila ngayon eh dati kami kapag nagbe-birthday ay wala talagang handa. Maswerte na nga noon kung makakapagluto ka ba ng pansit, kung hindi pa nga manguutang nun si mama, hindi talaga makakapagluto ng pansit. Eh kaya nga nung mga bata kami, tuwang-tuwa nga kami kapag may nakikita kami talagang birthday sa may kapitbahay tapos may handa.
It. Kunwari
Kunwari talaga ay susulit talaga namin yung walis na iniram namin dati para makakain talaga kami, para papasukin kami ng may birthday.
day.
Tuwang-tuwa pa nga kami noon kasi yung birthday na pupuntahan namin may clowns pa, kaya madalas nakakakuha talaga kami ng mga candy na premyo noon. Kaya kapag kinukwento ko talaga sa mga kapatid ko ay sinasabi ko talaga sa kanila na dati talaga mahirap talaga yung buhay dati.
Kaya
At maswerte na rin kami kasi nga kahit papano talaga nararanasan na namin talaga yung buhay na kahit papano hindi talaga hirap na hirap. Dalawang malaking sibuyas nga pala yung gagamitin ko dito dahil nga pala ako magluluto, gusto ko talaga maraming sibuyas at saka bawang. Feeling ko kasi mga moy kapag maraming sibuyas at saka bawang yung nailagay ko, masarap nga pala yung mailuluto. Kaya ako feeling ko lang naman yun. Kayo ba mga moy, gusto nyo rin bang maraming sibuyas at saka bawang kapag nagluluto kayo?
kayo gag
Gagamit nga rin pala ako dito ng bell pepper o tinatawag nga sa amin dito malaking lara, larang pula.
pam
Pampabango nga daw to kaya dapat merong bell pepper yung kalderetang manok. Hindi naman ako ganong expert sa pagluluto pero alam niyo bang willing talaga akong mag-explore para matuto pa nga. Iniwa-iwa ko na nga pala itong kalamansi at pinusit-pusit ko na nga pala para lumabas yung kalamansi juice. Apaka-supportive nga pala ng aking tatay, sabi ko ipang set up niya nga pala ako ng lutuan dito at dito ako magluluto kasi. Uy, dalawang kilo nga lang pala yung lulutuin ko pero gagamit nga pala ako ng kawa dito para talaga hindi matapon yung iluluto natin, kahit dalawang kilo lang ilalaban na natin to. Isasangkutsa na nga muna natin itong ating manok. Bali naglagay na nga pala ako ng toyo, tansya-tansya nga lang nilagay ko, tapos itong kalamansi juice. Naglagay na nga rin pala ako dito ng pamintang durog pero hindi siya ganong durog ha, yung konti lang. Nag-add na nga rin pala ako dito ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Isinama ko na nga rin pala nilagay itong bell pepper. May kanya-kanya namang way kung paano nga pala magluto ng kaldereta, pero ito ako isasangkutsa ko na nga muna para nga talaga lumambot at mapakuluan talaga na mabuti. Nag-add nga pala ako ng Cup of water at pagkatapos nga inahalo-halo ko nga siya para bigla tuloy ako nag-crave sa halo-halo. Sabi ko sa kapatid ko, videoan niya nga pala si tatay, dapat nga daw makikita nga daw siya sa vlog kasi lagi siya nanonood sa vlog ko.
Ayan.
Ayan, baka may magtanong kahit hindi niyo tinatanong, pero pangalan nga pala ng tatay ko, Alfredo, tapos yung palayo niya dito, Caraga tsaka Don Kabag. Isinalang ko na nga yan at pagkatapos nga tinakpan ko na nga muna, pero malit lang yung takip. Pag napunta kami sa may tiangge, titingin kami ng mas malaking takip. Habang nakasalang nga yan, hindi ko pa nga nababanlawan itong ating mga gulay, patatas at saka itong carrots, kaya sabi ko hugasin ko na nga muna. Inalo-halo ko nga pala itong ating sinisingkutsa, tapos nag-add pa nga ako ng isang basong tubig dito, baka kasi matuyo. Nasa fifteen to twenty minutes ko nga palang pinakulo to at nung alam ko nga palang medyo malambot na, eto nga sinalin ko na nga muna sa may isang lagayan. Habang nagluluto nga ako dito, may makulit na bata, eto nga nagbabaging dito sa may papaya. Sabi ko sa kanya, kapag naputol yung papaya niyan, sapul kami sa mga bunga niya, kabigat pa muna niyan. Sinalang ko na nga ulit itong kawa natin at nagpainit na nga pala ako ng mantika. Piprituin na nga muna natin itong patatas. Naalala ko nga pala dati, itlog na nga lang pala yung pinapaluto sa akin na hindi ko pa talaga nailuluto. Talagang natatakot ako baka masunog yung itlog. Ay rugo, itlog na nga lang yung ulam dati, tapos nga hindi pa maiprito, yun na nga lang yung ulam. Bali mga mayap ko nga lang pala natin yung ating patatas at syempre kung pinrito natin itong patatas, piprituin na rin natin carrots. Dati kapag may mga carrots talaga sa may mga sarsa, yan talaga yung hindi ko kinukuha, mas kinukuha ko talaga yung patatas. Dapat dito medyo pakaprito nyo nga siya kasi nga yung patatas medyo malambot naman din ito kasi may pagkamatigas talaga yung carrots. After nga natin mayapok yung mga yan, eto nga nagisa na nga pala ako dito ng sibuyas at saka ng bawang, pero nauna nga pala yung bawang. Eh lagi na lang nagtatalo kung sino yung mauuna, pero kung saan kayo masaya, yun na nga lang pala yung gawin nyo. Mga mahintayin nga lang pala natin itong mag-caramelize hanggang talagang maamoy na natin yung bawang at sibuyas. At saka na nga pala natin nilagay itong ating nasingkutsang manok. Sa pagkakasingkutsa pa nga lang, pwede na nga pala siyang ulamin, pero wala siyang lasa kasi hindi pa ako naglagay ng asin. Alam ko na mga moy na sigurado ngayong araw na to mapapadami nga pala yung kain ko, hindi lang ako sigurado pati si tatay. Naglagay na nga rin pala ako dito ng tomato sauce at nag-add na nga rin pala ng tomato paste. Uy, ang bango na nga pala nitong niluluto ko, talagang ako yung nagugutom na habang inahalo ko nga pala to. Alam niyo ba dati nung mga bata kami, talagang nalilito kami kung ano ba yung kaldereta, mechado, menudo, at saka fritada. Tapos nga ito, naglagay na nga rin pala ako dito ng liver spread. Yung maliit na liver spread nga pala yung nilagay ko dito. Tapos nga itinodo ko na nga, hindi na tayo magtitira, wala namang pandesal. Tsaka na nga pala natin lagyan ng pampalasa, naglagay na nga pala ako ng asin, pero yung sakto lang kasi hindi ko gusto yung ganong maalat. Gusto nga daw subukan maghalo ni L J, kaya pinagbigyan ko ng birthday naman tong bata na to. Sabi ko nga pala sa kanya, siya na nga pala yung maglagay dito sa patatas at saka dito sa carrot. Kinakabahan nga daw siya, baka daw bigla niya mabitawan itong plato. Bali may plato yung kaldereta. Nang mailagay na nga pala niya, sabi ko halu-haluin niya nga pala ng bahagya, baka kasi bigla magkalasog-lasog yung patatas at saka yung laman ng manok. Kung magkalasog-lasog man siya, magiging chicken pastil kaldereta na siya. Okay na nga daw sabi ni L J at eto nga, tatakamin ko talaga kayo, sarsa pa lang talagang mapapayaktra rice ka na. Tinikman na nga pala natin, ayan, tapos sakto na nga pala yung lasa niya, hindi siya maalat. Alam niyo yung saktong-sakto lang talaga yung pagkakatimpla. Si tatay na nga mag-ahawak Dito sa may kawa, tapos nga ako na yung maglilikas dito sa palanggana. For the first time talaga, feeling ko parang chef na ako kasi nakapagluto ako ng kaldereta na masarap. Hay naman. Eh ako nagluto niyan, dapat talaga sabihin ko talaga masarap. Pero promise talaga walang halong biro, masarap talaga siya. Ihanda ang isang kasirolang kanin, talaga mapaparami yung kain namin. Wala nga pala ako nakitang candle, ilalagay ko nga pala sana dito sa may kanin bago nga pala kami magsandok at ipapablow ko sana kay L J. Sabi ko kasi sa kanya, happy birthday. Mga moy, tara, mangan. Eh sabi ko, hindi na nga muna sana ako ganong magkakanin kasi nga sobrang mahal ng bigas, pero kung ganito naman yung ulam, di ba? Sigurado yung twenty-five kilos na bigas, imbes na umabot ng sampung araw, magiging limang araw na lang kung ganito araw-araw yung ulam. Magpapasubo nga pala si Jackie Bulili at eto nga napagod yata sa kakabaging dito sa papaya. Sabi ko nga kay L J, tawagin na nga pala dun si Mama tsaka si Maria Dita, eh kaso nga daw wala daw si Mama. Umalis naman saglit si Maria Dita, may practice nga daw sa school, kaya nga ayon kami na nga muna yung nagsalo-salo dito. Pinapakain ko nga ng patatas itong si Jackie Bulili, ayaw niya nga daw, di niya daw kinakain yung patatas. Si tatay nga na parami yung kain, talagang nasarapan sa luto, kaya sabi ko ako lang to, ako lang to. Uy. Kanina pa nga ako sinusuyo ni L J, kaya nga ito, sinurprise ko siya, nag-ipit ako ng one thousand dun sa may kasirola. Pagkaangat niya nga sa may kasirola, meron siya nakitang one thousand. Ay, tingnan niyo naman talaga yung reaction niya. Sabi ko five hundred lang kasi nga ipambabao niya pa yun next week. Happy birthday nga pala ulit sa kapatid ko na medyo may pagkamatigas yung ulo, pero mabait naman tong bata na to. Uutusan mo nga lang tong kumuha ng tubig, minsan ay talagang isang oras bago dumating.